Uh, hindi pa mga nakakaalam uh, kung paano magpalit ng timing gear sa ating T M X one five five at saka po sa mga China motor. Pare-parehas lang po ng proseso. Ang push rod na motor T M X uh, one five five, one two five, yung mga Rusi, Euro, basta China motor na mga defrost rod. So ganito po ang proseso kung paano magpalit ng ating timing gear. Ibalik lang muna natin yung nut para hindi malustred yung ating sigunyal. Kailangan po natin ng uh, pangkalas, yan po yung puller na marami pong nabibili nan sa Shopee. So ito matagal na po sa akin to, mga two thousand fourteen. So twenty-four. Tapos kontra natin dito. nineteen socket para dito sa ating puller.
Yun.
Daw. Yun oh.
Yan, no?
Yun. So pagpapalit nito, palatandaan yan, meron niyang nakalagay na zero. zero. Yung zero na yan, tatapat natin dito sa kunya. So dyan, tatapat natin yan. Yan. Yan ang pinakang timing mark niya. Yung zero na yan, nakatapat sa kunya. Bago natin isalpak sa loob. Ganyan. Pag sentro na, gagawin natin, yung ating tinanggal na timing gear na luma, yun ang gagawin natin pantulak dito. So yan. Ganyan. Yan. So okay, nakasentro na. Lalagay natin yung luma, itong gagawin natin pantulak. Yun, no? Tapos gagamit tayo ng tubo na swak lang dun sa ating timing gear. Yan. Tapos pupukpukin natin syempre para pumasok sa loob.
Ayan na. No?
Yan. So malumanay na pukpok lang ha. Malumanay, hindi po masisira ang ating sigunyal. At swak na swak na. Ayan oh, okay na. Nakalapat na yung ating timing gear. So bubuuin na natin yung ating A T Euro.